Good morning po mga kalapatids. Update ko lang po sa inyo si Tita Au and Rose Maranan. Ayan po, 14 days na po sila. Ito po si Rose Maranan. Yung may paningit sa pakpak. Ito po si Tita Au. Ayan po, ang lulusog. Ito. Ito, ang laki na nila. Humabol si, ano, humabol ng laki si Rose Maranan. Kaso lang nga po, hindi po natin sila mapapalaki dito. Pag medyo tumutuka na po sila, eh, baka po bilhin na. Bibilhin na po siya nung ninong ni Mrs. Si Kagawad Jimmy Go. Shout out po, Kagawad Jimmy Go. Ang mister po ng aming kapitana dito sa Barangay 156. Ayan po. Nagpupa. Ayan po sila. Update lang po tayo. 14 days na po nila ngayon. 14 days. 15 bukas, mga idol. Ayan po. Pakita ko po sa inyo yung ring. Ayan po yung ring. Ayan po si Tita. Ito na po si saan yun? Saan na po ang ating mga alaga? Nas muna.
Ayan, ito naman po si Rose Maranan. Ayan, ayan po yung ring niya. Ayan. NSF S 263192. Ayan po. Ayan po. Pero pag ano po, gagawa na lang tayo ng bagong ano. Wala po, eh, hindi po natin matatanggihan yun. At need din po natin ng pambili ng patuka ng ating mga alaga. Yan po. Tita oh. Ito si Rose Maranan. Ayan po ito. Ayan po. May paningit na puti. Ayan dito. Dalawa. Dito po sa kabila, may paningit siyang bali 5. Ayan po. Ayan. Linisan na rin po natin sila ng ring or paa para hindi po sila tibakin. Ayan. Kasi po sa nest nila, naapak-apakan po nila yung dumi nila. Ayan. Ayan. Ayan, mapiglas talaga tong si ano eh, si Rose Maranan. Ano, namana niya yung pagpipiglas ng ganyan sa lola niya. Yung si McCartney. McCartney ni Idol Miles Lopenzet ng New Zealand. Ayan po.
Ayan. Yan po ang namana niya doon. Ito, ano to eh, hindi malikot to eh, si Tita Au. Ang namana naman ni Tita Au kay doon sa ano, McCartney, itong paa. Bukasan lang po natin yung paa nila. Grabe pa nung ano, Tita oh. Kabila. Ano pa? Linisin natin. Ganyan lang po. Pero ingat lang po tayo pag naglilinis po tayo ng ganitong ano, ng ibon kasi yung binti po nila malutong na. Ay, malutong pa. Baka po mabali. Kaya po sa akin po, binibigyan ko na po sila ng calcium. Calcium lactate. Ayan po. Ayan po. May piglas na si Tita. Ayan po sila. Ayan. Ang bilis po nila lumaki. Ayan po. Ah. Ang bilis nila lumaki. Ang dami nilang ipot. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo lahat. Bye bye. God bless.